Hindi mo na magagamit yung ganito. Hindi mo na magagamit. Kasi maliit ka.
Kakaiba yung kulay ng rambutan na to.
Gusto mo makita?
Oh. Pero masarap na yan, di ba? Hinog na.
Ito. Ito, di ba?
Matamis na. Oo, tamis nga eh.
Lumipat doon. Huwag mong papalipatan doon. Yan.
Ayan.
Pag lumipat doon,
Kakaibang kulay ng rambutan nila, guys.
pwede mo na kaya kaya lumipat.
Oh.
X, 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 X.
Hilaw naman yung kinuha ko. Ito yung hinog, ito. Oh.
Ah, gano'n. Mamamatay ka. Ah, pangit nun. Pag namatay. Pag natapakan, maon, dito ko muna.
Kakaibang kulay. Oh.
Go, go, go! Baka may kalaban dyan!
Ibang kulay ng rambutan.
May kalaban dyan! Ay!
Ayan, guys.
Hindi kasi. Ay, naku, para mapatay mo sa ganito. Pindutin mo ng B para matay ka. O, tapakan mo. Mamamatay. Kaya pag ganito ka, ingat ka dyan sa basura.